Andito na naman tayong muli mga ka-fiber. Good morning sa ating lahat. Tara, samahan niyo muli ako sa aking panibagong video. Kamustahin muna natin ang ating mga katropang ka-fiber dito sa parking bago tayo lumabas at sumabak sa aming mga trabaho.
Sir, good morning. Shoutout sa mga followers ni Jeff Colgado.
Mo naman, puta, eh, hindi ako mapicturan.
Hindi, video, video yan eh. Relax ka lang.
Siyempre, video. Ito ang tropa namin malupit.
Narito na naman kami sa aming pangalawang bahay, ang kalsada. Papunta na nga pala kami na ito sa aming mga subs na kakabitan ng mga internet.
Go. Go. Dito. Dito. Hindi na, okay na, pre.
Dito kami lagi dumadaan ng aking partner araw-araw. Habang bumibiyahe kami, para hindi mabagot, tamang kwentuhan lang muna kami dito ni partner. Ito na nga, mag-uumpisa na kami magtrabaho sa aming first client na kakabitan ng internet.
Kami ay naghahanda na ng aming mga gagamitin sa aming trabaho.
Kaso, hindi muna namin tinuloy kasi biglang umambon. Mahirap nang pumanik ng poste. At ito nga palang building ang aming kakabitan ngayong araw. Buti na lang huminto na ang ulan, kaya masisimulan na namin ang aming nauglot na trabaho. Andito na ako sa bubong ng building ng aming kinakabitan ng internet. Ano man ang ating trabaho mga ka-fiber, tayo laging mag-iingat para makauwi tayo ng safe sa pamilya. Pinakikita ko lang sa inyo kung gaano siya kataas, kaya tayo laging mag-ingat.
Sa wakas, nakababa na ako sa bubong ng building ng aming kinakabitan. Dito ako natuwa. Ang aso ng client namin na kinakabitan ay kamukha ng aso ko. Kaya lagi ko siyang tinatawag. Kasi natutuwa ako sa kanya. <laughs> Sa wakas, natapos na namin ang aming trabaho ngayong araw. Kaya pabalik na kami sa aming parking ngayon. Nandito na kami ngayon sa parking at makikita mo ang ating mga ka-fiber. Nag-aayos na sila ng mga gamit para makauwi sa kanilang bahay.
Ay, mga ka-fiber, dito mo tayo mag-uwi na.
Siyempre, bago umuwi, hindi mawawala ang asaran sa aming mga magkakatropang ka-fiber.
Ano na naman yan? Video ka ng video dyan eh. Ayaw, ayaw na ayaw makita yung mukha ko eh. Di ba?
Andito na nga kami sa biometric para mag-out at nagkukumpulan na kami lahat dito. Huwag sana kayo magsawang manood sa aking mga video mga ka-fiber. Maraming salamat. Paalam, hanggang sa muli. Ingat!